Hello. Daghan guys sa atong mga Pilipino ang gusto gid nga moani diri sa Canada kay greener pasture kuno. Anyway, kung dadalhin mo yung pera sa Pilipinas, okay lang, pero kung diri mo gasto nimong kwarta, eh, pareho ra gihapon. Okay ang Canada, magkakaroon ka ng better life. Pero kung maganda na yung buhay mo sa Pilipinas, medyo may kaya ka na, punta ka ng Canada as visitor's visa. Huwag ka na pumunta dito para magtrabaho kasi alam nyo, hindi naman ganun kadali dito eh. Tsaka, mahihirapan lang kayo pag magtatrabaho kayo dito tapos dito nyo igagastos yung pera. Ganun lang din. Kaya kung gwapo na inyong kinabuhi diha sa Pilipinas, ayaw na mo panghawa diha. Mo mo Canada, mo eskwela lang or mo bisita lang. Ayaw nang pareha sa mo kay kung pobre mo, oh, pwede mo mo anhi diri para pare mo sundog mo sa mga kay ang tinuod diri guys, magkakaroon kayo ng maraming utang. <laughs> Kailangan kabalo ka mo manage sa imong mga kwarta diri kay kung dili mabaon jud ka diri sa utang. I tell you. Kaya dapat disiplina sa sarili ang kailangan dito.